Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong advanced course, Maghinapon Tabay. Niining lesona atong estudyuhan ang causative form o ang V-saseru conjugation sa mga Japanese verbs. Sa Binisaya pa, pabuhaton o tugutan nga pabuhaton. Yoroshii desu ka? Hajime mashou. Gamiton ta ang causative form sa mga verbs pag-ekspresar og pagpabuhat sa laing tawo og usa ka butang. Bale, adunay causer nga mopabuhat og usa ka butang ngadto sa laing tawo nga mao ang atong causee. Gamiton pod ang causative kung ang usa ka tawo motugot nga ang usa ka butang mag-usab og estado. Bali ang causer motugot nga ang causee nga usa ka butang mag-usab og estado. Mga ehemplo kini sa mga causative sentences. Gipakaon ni Mary ang mga bata og prutas. Gipainom sa nurse ang pasyente og tambal. Di tika tugutan mopalit og bag-ong auto. Sa in English, ang causative form sa verb giekspresar sa po nga let. Sa Binisaya, labing duol kay pabuhaton o tugutan nga mobuhat. Apan sa Hinapon, usa kini ka verb conjugation. Bahin sa mga particles nga gamiton, ang subject o causer, ang motugot sa aksyon, mokuha sa particle wa kung anaa kini sa main clause og ga kung anaa kini sud sa usa ka subordinate clause. Sa atong ehemplo, ang mga causers kay si Mary, ang nurse ug ako. Ang causee, ang gitugutan mobuhat o ang gipabuhat kay ang mga bata, pasyente ug ikaw. Ug mokuha kini sa particle ni. Ang mga direct object mokuha sa direct object particle wo ug sa atong mga ehemplo kini ang prutas, tambal ug bag-ong auto. Ingon ani ang pattern sa paggamit sa mga particles kung atong main verb usa ka transitive verb o verb nga makakuha og direct object. Apan kung ang atong main verb usa ka intransitive verb, mausab gamay ang pattern. Ang mga intransitive verbs, di kini sila makakuha og direct object, pangalitan verb sama sa moari, moadto, mulingkod, mudagan. Pangalitan kini nga sentence. Gipalingkod ni Mary ang mga bata. Ang mulingkod usa ka intransitive verb ug di kini makakuha og direct object. Ang atong causer si Mary mokuha sa particle wa o ga. Ang atong causee, mga bata, makakuha sa particle wo o ni. Gamiton ta ang wo kung ang sentence coercive causative. Bali ang causer namugos sa causee para mobuhat sa aksyon ug kontra gusto buhaton ni causee. Gamiton pod nato ang wo kung ang causee nato usa ka butang o ideya. Pero kung atong sentence usa ka permissive causative, bali way pinugsanay, ang causee makagamit og wo o ni, way pili.
Dunay usa ka dakong balaod sa paggamit sa causative conjugation. Kinahanglan nga ang Causer mas taas og rangko kaysa Causee, o di ba parehas sila rangko. Bali kini nga sentence, gipaabri sa estudyante sa maestra ang puwertahan, di kini pwede kay mas mubo man og rangko ang estudyante kaysa maestra. Karon atong tutukan unsaon pag-conjugate sa mga verbs ngadto sa causative form, sugod sa mga category one o ru-dropping verbs. Pangalitan, taberu, mukaon. Taktakon ang ru ug pulihan og saseru. Bali ang taberu, mukaon, mahimong tabe saseru, pakanon. Ang bag-ong verb usa ka ru-dropping verb ug pwede makonjugate sama sa ordinaryong ru-dropping verb. Pwede nato siya i-conjugate ngadto sa basic ten, plain ug formal, affirmatibo ug negatibo, non-past ug past ug uban pa. Atong i-conjugate ang tabe saseru. Tabe saseru ug tabe sasemasu, pakanon. Tabe saseta ug tabe sasemashita, gipakaon. Tabe sasenai ug tabe sasemasen, di pakanon. Tabe sasenakatta ug tabe sasemasen deshita, wa pakan-a. Ang te form kay tabe sasete ug ang conjunctive form kay tabe sase. Ug gikan diri pwede ka moporma og mga lain-laing conjugation sama sa paghuman, sa di pa, permiso, pagdili ug uban pa nga imo nang nakat-unan. Para sa mga last hiragana changing verbs o category two verbs, mao ni ang siyam ka klase nga verb endings: Kugusu, bumunu, rutsu ug u. Kining mga endings usbon ngadto sa A series, bali mahimong kagasa, bamana, rata ug wa. Ug kabitan kini sila og seru. Ang bag-ong verb usa na ka category one o ru-dropping verb. Pangalitan ang verb nga kaku, musuwat. Usbon ang ku ending ngadto sa A series ug ikabit ang seru. Bale, kaku, musuwat, mahimong kakaseru, pasuwaton. Ma-conjugate ang kakaseru ngadto sa basic ten. Kakaseru, kakasemasu, pasuwaton. Kakaseta og kakasemashita, gipasuwat. Kakasenai og kakasemasen, di pasuwaton. Kakasenakatta og kakasemasen deshita, wa pasuwata. Te form, kakasete og conjunctive form, kakase. Sa lima ka pinaka-common nga irregular verbs, ang adunay causative form kay tulo ra, ang suru, kuru ug iku. Ang aru ug da kay di magamit. Ang suru mahimong saseru, pangalitan benkyou suru, motuon, mahimong benkyou saseru, patun-on. Ang kuru mahimong kosaseru ug ang iku mahimong ikaseru. Kini sila tanan mga ru-dropping verbs na.
Mutan-aw na tag mga ehemplo, sugdan ta sa mga transitive verbs, ato nang reviewhon. Kung transitive gani ang main verb, di mausab ang pattern bisag permissive causative o coercive causative pa ang sentence. Mao ni ang pattern nga gamiton: Causer wa o ga, Causee ni, direct object wo, unya ang verb dayon pabuhaton. Pag-indikar nga ang sentence usa ka coercive causative bali pinugsanay, mogamit tag adverb sama sa muriyari, pasabot gipugos. Para pag-indikar nga kontragusto buhaton sa causee ang aksyon. Pwede pud ta modungag og impormasyon, pangalitan mibalibad ang causee apan nantoka-nantoka. Pirmiro tang ehemplo kay atong sentence ganiha. Pakan-on ni Mary ang mga bata og prutas. Ang causer kay si Mary, ang causee kay ang mga bata og direct object kay prutas. Ang mukaon kay taberu ug ang causative form pakan-on kay tabesaseru. Ang hubad sa tibok sentence kay Mary san wa kodomo tachi ni kudamono o tabesaseru. Si Mary ang causer mokuha sa particle wa, kodomo tachi o mga bata mao'y atong causee ug mokuha sa particle ni, ug ang direct object kay kudamono o prutas mokuha sa particle wo. Mary san wa kodomo tachi ni kudamono o tabesaseru. Pakan-on ni Mary ang mga bata og prutas. Gipatumar sa nurse ang pasyente og tambal. Atong causer kay ang nurse, ang pasyente mo'y atong causee ug ang tambal mo'y atong direct object. Ang verb nga motumar kay parehas sa moinom sa hinapon, nomu. Inig-conjugate ngadto sa causative past tense, plain form, nomaseta, gipainom. Sa hinapon, kangoshi wa kanja-san ni kusuri o nomaseta. Ang causer, ang nurse, mokuha sa particle wa, ang pasyente o kanja mo'y atong causee ug mokuha sa particle ni. Ang direct object kay ang tambal o kusuri ug mokuha kini sa particle wo. Kangoshi wa kanja-san ni kusuri o nomaseta. Gipatumar sa nurse ang pasyente og tambal. Di tika papaliton og bag-ong auto. Ang mopalit kay kao ug inig-conjugate ngadto sa non-past negatibo plain style, kawasenai. Sa hinapon, boku wa kimi ni atarashii kuruma o kawasenai. Ang causer kay ako ug mokuha kini sa particle wa. Ang causee kay ikaw ug mokuha kini sa particle ni. Ug ang direct object kay auto o kuruma mokuha kini sa particle wo. Usa kini ka coercive causative kay gipugos ko man ang causee nga di papaliton og auto. Apan tungod kay transitive verb man ang kao mopalit, ang causee makakuha ra sa particle ni.
Laing coercive causative sentence nga ehemplo, gipugos sa maestra ang mga estudyante pagtuon og hiragana. Ang motuon kay benkyou suru, ang suru usa ka irregular verb nga mao'y atong i-conjugate diri. Plain past tense sa benkyou suru kay benkyou saseta. Hubad sa tibuok sentence, sensei wa muriyari seito tachi ni hiragana o benkyou saseta. Ang Causer mokuha og wa, ang direct object mokuha og wo, ug ang atong Causee mokuha ra og ni tungod kay ang benkyou suru motuon usa man ka transitive verb. Klaro nga coercive causative sentence kini kay ninggamit man ta sa adverb nga muriyari pasabot pinugsanay. Namugos ang maestra ngadto sa mga estudyante pagtuon og hiragana. Sensei wa muriyari seito tachi ni hiragana o benkyou saseta. Review gihapon, kung intransitive gani ang verb, magmatngon gyud ta kung ang sentence usa ba ka permissive causative o coercive causative. Kung permissive causative gani, way pinugsanay ug makagamit ta og ni o wo para sa Causee. Kung coercive causative sentence gani, bali namugos ang Causer, wo ray pwede ta gamiton para sa Causee. Unya kung ang Causee usa gani ka butang o ideya, wo ra pod ang pwede nato gamiton para sa butang o ideya. Paarion nako ang akong mga amigo sa akong party. Ang moari kay kuru ug ang causative formal form niini kay kosasemasu. Usa kini ka permissive causative sentence. Way pinugsanay moari sa akong party. Busa makagamit ko og ni o wo para sa Causee. Og sa hinapon, watashi wa tomodachi ni paati ni kosasemasu o watashi wa tomodachi wo paati ni kosasemasu. Padaganon sa coach ang mga atleta kada buntag. Ang mudagan kay hashiru ug ang causative formal form niini kay hashirasemasu. Sa hinapon, 毎朝コーチは選手たちを走らせます。Pwede po ta mogamit og ni para sa Causee. 毎朝コーチは選手たちに走らせます。Gipahilak niya siya. Ang muhilak kay naku ug ang causative conjugation past tense formal niini kay nakasemashita. Sa hinapon, kare wa kanojo o nakasemashita. Karon usa kini ka coercive causative pinugsanay kay ang paghilak kalit man kini og usahay di mapugngan sa Causee ug usa pa wa may gusto mohilak. Busa mogamit ta og particle wo para sa Causee kanojo. Kare wa kanojo o nakasemashita.
Gipugos kong mama og paadto sa eskwelahan. Sa sentence pa lang kabaw dayon ta nga coercive causative sentence kini. Ug ang atong verb usa ka intransitive, moadto. Ang moadto kay iku ug ang causative plain past tense form niini kay ikaseta. Sa Hinapon, haha wa muriyari boku o gakko ni ikaseta. Ang Causee kay ako o boku ug mokuha ni sa particle wo lamang tungod kay coercive sentence man kini. Tungod sa po nga muriyari, pasabot pinugsanay gipugos kong mama. Haha wa muriyari boku o gakko ni ikaseta. Paagi niining charjira, di gyud nako tugutan nga mamatay ang akong cellphone. Ang mamatay kay shinu ug ang negatibo causative formal kay shinasemasen. Karon atong Causee ang cellphone usa man ka butang. Bali wo ang atong gamiton. Sa Hinapon, konoチャージャーで携帯を絶対死なせません。このチャージャーで携帯を絶対死なせません。Sama sa atong gisulti ganiha, ang mga causative forms murag mga ru-dropping verbs ug makakombinar og mga ubang modalities ug conjugations nga imo nang nakat-unan. Mutan-aw tag mga ehemplo. Paghuman gipa-self-introduce sa maestro ang mga estudyante, iya silang gipalingkod. Niining ehemploha, aduna tay duha ka verb nga i-conjugate ngadto sa causative. Ang pirmiro, self-introduce, pag-ila-ilas kaugalingon o jiko shoukai suru. Ang suru mo'y atong i-conjugate sa causative, saseru. Apan aduna man tay paghuman og, ang saseru mausab ngadto sa sasete kara, jiko shoukai sasete kara. Ma-review nimo kining conjugation na sa leksyon treinta y sais. Ang ikaduha nga verb kay ang paglingkod o suwaru ug inig-conjugate ani ngadto sa causative past tense formal, suwarasemashita. Sa Hinapon ang tibok sentence, sensei wa seito tachi o jiko shoukai sasete kara suwarasemashita. Tungod kay ang main verb intransitive man gipalingkod ug usa kini ka permissive causative sentence way pinugsanay, makagamit pud tas particle ni para sa Causee. Sensei wa seito tachi ni jiko shoukai sasete kara suwarasemashita. Wa na may buhaton, busa okay ra papaulion ang tanan. Causative kini nga gikombinar sa permiso. Ang mouli kay kairu ug inig-conjugate ngadto sa causative plus permiso, mahimo kining kairasete mo i. Ma-review nimo ang conjugation sa permiso sa leksyon treinta y siyete. Sa Hinapon, 特にすることはもうないので、皆さんを帰らせてもいいです。Ug tungod kay permissive causative sentence man kini, pwede pud ta moingon og 特にすることはもうないので、皆さんに帰らせてもいいです。Tungod kay gamay pa ang akong bata, di ko ganahan nga ako siyang patrabahoon og part-time. Kombinasyon kini sa causative og di gusto mobuhat. Ang motrabaho og part-time kay arubaito wo suru. Ang suru mo'y atong i-conjugate ngadto sa causative, saseru, ug kombinar sa di gusto mobuhat, mahimo kining sasetakunai. Ma-review nimo ang di gusto mobuhat sa leksyon kwarenta y siyete. Og ang tibuok sentence, うちの子はまだ小さいからアルバイトをさせたくないです。うちの子はまだ小さいからアルバイトをさせたくないです。Palihog pahuna-hunaa una kog dyutay. Kombinasyon kini sa causative og hangyo. Ang mohuna-huna kay kangaeru. I-conjugate ngadto sa causative og hangyo, mahimo kining kangae sasete kudasai. Ang te kudasai kay conjugation sa pagpanghangyo, palihog buhata para nako. Ug pwede nimo ma-review sa leksyon treinta y nueve. Ang tibok sentence, もう少し考えさせてください。もう少し考えさせてください。Nagtuo ko nga mas maayo nga imo pagyong paduwaon ang mga bata sa gawas. Ang atong verb diri kay combination sa causative ug tambag. Ang moduwa kay asobu ug ini-conjugate ngadto sa causative ug tambag, mahimo kining asobaseba i. Pwede nimo ma-review ang pagtambag gamit ang ba conjugation sa leksyon sesenta y dos D. Ang tibok sentence hinapon, 子供たちをもっと外で遊ばせばいいと思います。Tungod kay permissive causative sentence man kini ug ang main verb intransitive asobo, pwede pud ta mogamit og ni. 子供たちにもっと外で遊ばせばいいと思います。Dihang durong pa-exercise mas mosamot og kakusgan iyang lawas. Atong verb kay kombinasyon sa causative og mas mosamot og nga conjugation. Ang mo-exercise kay undo suru o undo wo suru. Gamiton ta ang undo wo suru diri. Atong i-conjugate ang suru, ang causative kay saseru ug ikombinar sa mas mosamot mahimo kining sasereba saseru hodo. Pwede nimo ma-review ning conjugation na sa leksyon sesenta y kwatro. Ang hubad sa Hinapon, 彼に運動をさせればさせるほど体が強くなる。彼に運動をさせればさせるほど体が強くなる。
Di pwede pasudlon sa kwarto ang mga tawo nga wa nagsulob og maskara. Ang atong verb kay kombinasyon sa causative ug pagdili. Ang verb nga mosuod kay hairu. Inig-conjugate sa causative ug pagdili sa formal style, mahimo kining hairasete wa ikemasen. Ug pwede nimo ma-review ang pagdili sa leksyon treinta y otso. Ang hubad, マスクをかけていない人を部屋の中に入らせてはいけません。Tungod kay coercive causative sentence kini, di pasudlon katong mga gusto mosud nga way maskara, ug ang atong main verb hairu intransitive man, particle wo ra ang atong pwede magamit sa atong Causee. Busa mao ra gyud ni. マスクをかけていない人を部屋の中に入らせてはいけません。Di ko patan-aw ni mama og T V hangtod di nako mahuman akong homework. Ato kining gamitan og kombinasyon sa causative og paghatag og pagdawat og action. Ang mutan-aw kay miru, inig-conjugate ngadto sa causative og di mohatag kanako sa action nga patan-awon kog T V, mahimo kining misasete kurenai. Ma-review nimo ang paghatag og pagdawat og action sa leksyon sesenta y nuwebe. Ang hubad, 僕が宿題を終えるまで母はテレビを見させてくれない。僕が宿題を終えるまで母はテレビを見させてくれない。Ayaw palaguta imong manager. Atong verb diri kay kombinasyon sa causative ug pagmandar. Ang maglagot kay okoru ug inig-conjugate ngadto sa causative ug pagmandar, ayaw buhata, mahimo kining okoraseru na. Ma-review nimo ang pagmandar sa leksyon kwarenta y uno. Ang hubad, kacho o okoraseru na. Usa kini ka coercive causative sentence. Ang paglagot usa ka kalit nga panghitabo nga di makontrolar sa manager ug ang paglagot usa pod ka intransitive verb. Busa particle wo ra ang pwede natong gamiton para sa manager. Kacho o okoraseru na. Sumahon taning lisuna, ang causative form gamiton pag-ekspresar dihang adunay tawo nga motugot o mopabuhat og aksyon sa laing tawo o adunay tawo nga motugot nga ang usa ka butang mag-usab og estado. Paghimo sa causative form, kung ru-dropping ang verb, taktakon ang ru ug pulihan og rareru. Para sa mga category two o last hiragana changing verbs, usbon ang katapusang hiragana ngadto sa A series ug kabitan og seru. Para sa mga irregular verbs, tulo ra ang pwede gamiton. Ang suru mahimong saseru, ang kuru mausab ngadto sa kosaseru, ug ang iku mahimong ikaseru.
Ang mga mahimong causative forms sama sa mga ru-dropping verbs og makakonjugate og kombinar sa mga ubang conjugations ug modalities. Gamayng pagmatngon inig gamit og mga particles alang sa mga causative sentences. Kung ang main verb transitive verb gani, ang pattern nga atong sundon kay Causer wa o ga, Causee ni, direct object wo, unya ang SASERU causative verb dayon. Kung ang main verb intransitive gani, buhagon ta kung ang sentence usa ka permissive sentence o way pinugsanay o coercive sentence dihang ang causer mamugos ngadto sa causee. Kung permissive gani, ang causee makagamit og particle ni o wo. Kung ang sentence coercive, bali namugos ang causer sa causee pagbuhat sa aksyon, ang causee makakuha ra sa particle wo. Og katapusan, kung ang causee usa ka butang o ideya, ang causee mokuha ra sa particle wo. Og diri natapos ang atong leksyon sa causative SASERU conjugation. Ang sunod tang tukion mao ang causative passive conjugation saserareru. Otsukare sama deshita. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw ug paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, naghuwat sa traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sa sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin nig tan-aw og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyou ni ganbarimashou. Otsukare sama deshita.